So guys, dito na tayo sa spot ngayon. Spot ng bukatot. Ayan si Bok. Si Marin. Hinihingal pa po si Marinduque. Si Bok. Andito po yung bukatot. Ay, si Marin guys. Lulusungan niya na po yung bukatot.
Joseph!
Lamig!
Aray ko, may kahoy. Oh, kamachili.
Dandahan!
Lubog na si Michael Tan.
Nasaan yung ano?
Joke mo lang kami. <laughs>
<laughs> Joker ka eh.
Oo nga eh. Una, susi.
May nangaliskis pa rito. Nangaliskis yan.
Ayan, ayun guys, oh. Mukhang may nakapwesto rito.
Ano naman pinaglutuan.
Baka naglinis lang. Ang lagay.
Oh, putang na parang tunay. Naglalaba na.
<laughs> Ginagaya mo si Master Jun.
<laughs> Ginagaya pa si Master D.
<laughs>
Parang tunay.
Eh, legit na mangingisda na Marinduque.
<laughs>
<laughs>
Ano kay kailangan eh.
Ay, bago na yung malinis ang ano ha. Kasi may agos eh, no.
Ano? Papanig ka na?
Ano lagay, Marin?
O, dyan ka na lang.
Nababasa yung dibdib ko eh.
Basa na eh.
Mababasa talaga yan ah. Tubig eh. Parang malungkot.
Baka na, ano eh.
Walang
Para waring patay.
pumupusag.
Kaya nga eh. Baka nasa kabilaan lahat. Tama, andun lang yung tila. Bumabalik eh. Yung mga isda. Ayun na. Ayan na. Guys, mukhang wala yatang huli.
Oh, para waring.
Parang bukas ba?
Oh. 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 Patay.
Patay ang naglasan. Puro patay. Ay, bebol. Ay, hindi tama.
Wala mo lang ipon.
Yan pa rin eh, buhol. Wala talagang huli.
Tuman.
Dali, kukunin ko na yung lalagyan.
Walang huli guys. Ayan lang. Oh.
Wala na buhol-buhol na ito. Baho na isda. Wala ring hipon.
Wala ano. Alat.
Oh, wala yung huli.
Ayan guys. Oh. Lugi.
Lugi negosyo.
Ayun guys, si Marin. Oh. Kita niyo po ba? Nagdadasal po siya doon. Pangalawang bukatot guys. Oh. Umawa na si Marin.
Malapit na sa katotohanan, lumusong na.
Ang tanging isang pag-asa na lang.
<laughs>
<laughs>
Isa na lang pag-asa. Huwag mo na laban. Maangat mo na, okay na eh.
Hihingalin ka lalo niya.
Eh, siyempre.
Dito sa akin, ako na mag-ano.
Pag inaangat, kinalubog yung pako.
<laughs>
Ako na mag-ano dito.
<laughs>
Madali na iangat dito yan. Ay na.
Huwag mong hilahin din eh.
Kala ko may ano na naman eh.
Janitor fish guys. Guys, guys.
Sana.
Nako po, inang.
Ang tumal.
Maganda pa, hindi niya pinandaw. <laughs>
<laughs>
Lugi sa ano.
Sa basa.
Pero pinasamahan namin, malapit na mamatay. Pinandaw pa.
Hinihiga na. Ay, nahapo na.
Malapit.
Kala ko ano yung kulay na yun. Pati janitor ay patay ano.
Ayan guys oh.
Patay. Yan nga yung patay.
Yung tali.
Hindi, tanggal ah.
Hindi, tatanggalin nga yan.
Baka binalik na sa ano.
Wala na ang hipon eh.
Parang dyan nakakaalam nito.
Yung tali na yan ano.
Kaso konti level.
Di ba?
Isa. Dalawa. Dalawa.
Ayan guys, ang huli sa bukatot oh. Lugi.
Nang tayo ay makaano. Kahit sa screen.
Ayan guys, lukaok. Masapsapak siwin niya.
Yan janitor patay.
Namamatay din pala yung janitor. Ano? Nalulunod.
Kahit sa screen, makaano man lang tayo.
Ay, tabi niya yung video.